Magandang umaga po. Nandito na po tayo sa ating likod bahay sa ating mga alagang manok. Okay guys, ito si Joey guys, nagpapakain ng mga alagang manok. Minsan lang natin to makikita dahil nag-aaral po ito ng pulis. Mayroon po siya kasi mga alaga dito, mga panabong na manok. Kaya ganon, nandito po siya. Siya po ay aming pinsan, aking pinsan. At ngayon ay magkatay po tayo ng Bisayang manok. Ito pa aming isang pinsan or kamag-anak, si Juanito Iglesia. Siya po ay magpapakain din ng manok dyan sa breeding pen. May babaeng manok dyan na pinapakain niya. Sa kanya din yan. At ito yung ating kakatayin na Bisayang manok. Yan na po ang ating mga sangkap.
Ugma na ko balik kay magpantay sa mga research.
Ito na guys, nag-init na po tayo ng tubig. Maricados. May tanglad, sibuyas, atsal, kamatis. Napakasarap po kapag ganun po ang ating mga ingredient. Nahiwang manok. Tinolang Bisayang manok. Lagyan ng asin guys. Magic sarap. Pangpasarap sa ating sinabaw na Bisayang manok. Yan ng malunggay. Pag kumulo po niyan ay okay na. Kasi kanina pa kumulo ang ating Bisayang manok na niluto. Guys, luto na. Maghain na po tayo guys sa ating tinolang Bisayang manok. Kainan na po.
Ito na guys, ang ating tinulang manok. Kainan na po. Guys, kainan na tayo guys. Guys, nandito naman po tayo guys. Papunta na po tayo sa ating bukirin. Bagong araw naman ito at bago naman natin gagawin ngayon mga ka-Israel. Samahan niyo po ako kasi patungo na tayo sa ating bukirin. Okay guys, dumating na po tayo dito sa ating bukirin. Ayan, nakadaan na po ako dito sa fish pond ni Nining. Na po tayo dito sa tulay na to. Okay guys, dumating na po tayo sa ating kulungan ng baboy. Payag natin. Buksan na natin mga ka-Israel. Okay, pasok na po tayo. Ngayon, magbihis muna ako. Yan na po yung tiyan natin ay napakalaki na. Tumataba na po tayo mga ka-Israel. Kukuha na tayo ng mga seedling ng saging saba. Kasi magtatanim na tayo ngayon. Okay. Simulan na natin ang trabaho. Okay. Ito yung kukunin nating itanim ng saging na saba. At ngayon, tamang-tama po yung buwan na ito dahil bilog po ang buwan natin ngayon. Kaya ito ang time na magtanim po tayo ng saging saba. Ilagay natin sa tamang panahon para ang bunga ay malaki. Kasi bilog ang buwan. Simulan na natin kunin to.
Ito na. Pati na yung maliliit. Na. Okay guys, magtanim na po tayo. Okay, yan na po. Doon naman sa kabila. Okay, ayan na po. Ito na mga ka-Israel ang natanim natin. Ito na yung natanim natin. Okay guys, tapos na po tayong nagtanim ng ating saging saba. At ngayon, magbibihis muna ako dahil uwian na po mga ka-Israel. Okay, uwian na po tayo. Okay, nandito na po tayo sa aming bahay. Siyempre, pag-uwi natin, ito naman ang ating trabaho. Nagpapakain po ako sa ating mga alagang panabong na manok para po, siyempre, malusog po sila dahil inaalagaan natin sila. At natapos na rin tayong magtrabaho doon sa bukid. Napakaganda po talaga yung ating mga ginagawa sa pang-araw-araw kasi nagbibigay po tayo ng inspirasyon sa iba ng ating mga magsasaka.
Laban lang po para po sa ating kinabukasan. At ayan na po mga ka-Israel. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa akin dito po sa aking YouTube channel. Huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, subscribe, click notification bell para updated kayo sa bagong upload kong video. Hanggang sa muli, paalam, God bless po sa lahat.